Kaya AFP, Armed Forces of the Philippines, kumanta na, tinuro na ni Zaldy Co ang mastermind, si Bongbong Marcos. Tsaka si Romualdez na hindi sinama sa ICI investigation. Mawalang galang na AFP. Pakita nyo na ngayon ang tapang nyo. Pakita nyo yung integridad.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Pakita n'yo ang tapang n'yo. Ito ang matapang na sigaw ngayon ni aktor at dating politiko Anjo Yllana matapos ang kontrobersyal na pagkanta umano ni dating Ako Bicol Representative Zaldy Co laban kina Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Leyte 1st District Rep. Martin Romualdez. Sa isang TikTok video nitong ika-14 ng Nobyembre, diretsahang tinukoy ni Anjo ang pahayag ni Co na di umano'y naglantad kung sino ang mastermind. Dahil dito, nanawagan si Anjo sa iba't ibang sangay ng Philippine Defense. Ayon kay Anjo, panahon na raw para patunayan ng AFP ang tapang at integridad nila, hindi umano para sa mga nasa Malacanang, kundi para sa taong bayan. Dagdag pa niya, itinuro na raw ni Zaldy Co sina Marcos at Romualdez bilang mastermind ngunit hindi sila naisama sa ICI investigation. Hindi rin umano mahalaga kay Anjo kahit makulong siya, basta raw kumilos ang AFP at huwag nang sundin si AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr.
Nananawagan ako sa Armed Forces of the Philippines. It's time. It's time. Sa Armed Forces of the Philippines, sa Philippine Army, sa Philippine Marines, sa Philippine Navy, sa Philippine Air Force. Sama mo na rin yung Coast Guard. Kahit bullshit yung boss dyan sa Coast Guard, masyadong bias. Sibakin nyo na lang yung admiral dyan. Laging kakampi sa gobyerno kahit anong mangyari. Nananawagan ako sa inyo. Mag-usap-usap kayo. Anong gusto niyo mangyari? Mamili kayo. Paalisin nyo si Marcos sa Malacanang o magkagulo dito sa Maynila, magkapatayan, magkasugatan, magkaduguan, magkasunugan. Kaya AFP, Armed Forces of the Philippines, kumanta na, tinuro na ni Zaldy Co ang mastermind, si Bongbong Marcos. Tsaka si Romualdez na hindi sinama sa ICI investigation. Mawalang galang na AFP. Pakita nyo na ngayon ang tapang nyo. Pakita nyo yung integridad.
Para sa taong bayan kayo. Hindi kayo para dyan sa mga nakaupo sa Malacanang. Ang dami ng ninakaw. Kinanta na. Nakikiusap ang taong bayan. Nakikiusap ang taong bayan, hindi lang ng Maynila, kundi ng buong Pilipinas at buong mundo, pati mga OFW galit na. Kung pwede lang, AFP. Huwag niyo nang pakinggan yan si Brawner. Di na baling makulong ako, okay lang. Ako nagsasalita sa totoo lang. Kumilos na kayo. Kayo na lang po ang aming pag-asa.
Sa ngayon, wala pang inilalabas na opisyal na pahayag ang mga sangay ng Philippine Defense kaugnay ng matitinding hamong ibinato ni Anjo. Dapat bang seryosohin ng AFP ang panawagan ni Anjo? O dapat ba siyang kasuhan?